Hey yo, what's up po mga ka-adventurer? Nandito na naman po tayo ngayon sa gawain ko mga guys. Ang video ito mga ka-adventurer, ito po yung araw kung saan nakapaghunting tayo uli ng iba't ibang uri ng pwedeng kainin doon sa probinsya namin dahil nakauwi po tayo. Ang ibang part ng video ito mga ka-adventurer ay nakita niyo na po doon sa Facebook Reels natin kung sinong nakapunta sa Facebook Reels natin mga ka-adventurer. Ang ibang part ng video ito ay na-upload na po natin dahil maiksi lang yung Facebook Reels kaya nauna nating na-upload. Ito po yung kabuuan ng video ito mga ka-adventurer. Panoorin po ninyo mula simula hanggang katapusan para maintindihan po ninyo yung video ito mga guys.
Wag ko siya.